Hapunan tayo guys, hapunan. Grabe yung ano oh. Ang hapunan ko today, pansit bihon. Ayan oh. Nagluto yung isang Pinay dito. Nagtinda siya. So, nanguha ako ng isa. Ayan guys. Yan ang ating hapunan for today. Ayan. Ano to? seventy dollars. seventy. Dati, Sabado siya nagluluto. Ay ngayon, siyempre, mag, uh, mag uh, ano daw, Holy Week. Holy Week na nga pa nga, nga. Kasi Huwebes Santo eh. So, siyempre, dito naman sa Taiwan, walang ganyan. So, nagluto siya. Tapos, ang mga pangyayari ngayong araw na ito guys, <laughs> 'di ba? Nakita niyo yung balita ngayon? Yung sa atin sa Pinas. Namatay na si Nora Aunor, nawala na siya, namahinga na. Ayan, sabagay matanda naman na siya. Alam niyo guys, paborito ko yung artista. Fan niya ako, fan. <laughs> Kasi hindi naman ako pinanganak sa kanyang, sabagay, nung ipinanganak ako, kasikatan pa lang niya, pero uh, dapat ang mga nag-idol sa kanya yung mga matatanda na, 'di ba? Mga senior. So ako naman, hindi pa naman senior, pero talagang fan niya ako kasi <clears throat> ang tinitingnan ko kasi yung yung paano siya umarte. Talaga namang magaling siyang umarte talaga. Wala kang itulak kabigin. Kasi nanonood ako ng mga, pag ako walang magawa, nagmo-movie marathon ako. Kahit yung mga lumang pelikula, yung mga black and white, yung ano ng mga Sampaguita L B N, ganyan. Nagmo-movie marathon ako. At talaga namang, kung ikukumpara ko si Nora sa ibang mga artista, marami din namang magagaling na artista, pero iba talaga si Nora Aunor. Ang tinitingnan ko kasi yung talent eh. Talagang grabe naman talaga siya mag, ano eh, mag-portray ng kanyang sa pelikula. Yung ano pa lang ng kanyang mukha, yung, yung mga bawat anggulo, makikita mong may pin-, meron siyang nais ibahagi. Lalo na yung kanyang mata, di ba? Ang galing talaga niyang umakting, umarte. Wala kang itulak kabigin. Napakagaling talaga niya. At kita naman sa kanyang mga pelikula, sa kanyang mga achievement. Kababasa ko nga lang kanina eh. Ano ng G M A News. Uh, nagbigay ng pahayag yung mga, kagaya niya, B B C, mga Dubai Times, yung mga ano ng mga taga-ibang bansa, talagang nag-tribute sa kanya.
So, para siyang ano, no? Para siyang, pero kung tutuusin, hindi naman siya political figure. So, siya ay artist, pero daig pa niya yung mga western na, mga American artist na talagang sikat na sikat. Kasi nabasa ko yung ano eh, yung post ng G M A News kanina, mga taga-ibang bansa, yung mga U K Times, yung mga pahayagan, talagang nagbigay sila ng tribute sa kay Nora Aunor na uh, tapos nakita ko doon mga binibigyan nila ng mga sabi, Philippine icon, ganyan. Tapos hindi lang sa bansa natin siya nagluksa. Talaga naman nagluluksa ngayon ng movie industry. Talagang sa kanyang pagkawala, bagamat siya ay seventy-one year old na, syempre, alam mo yun, national artist. Talaga namang, yung nga mister ko, pag halimbawa mayroong mga artistang darating sa amin, yayayain niya ako manood. Naku, ayaw ko kako. Kung yan ay si Nora Aunor pa, baka makipagsiksikan pa ako. Kaya, tinata- <clears throat> tinatawanan nila ako kung bakit daw paborito ko yun. Tinatawanan talaga nila ako. Eh, ano ba eh, yun ang gusto ko eh. Kasi ang tinitingnan ko kasi yung talent. Hindi, lalo na yung mga pili, yung pelikula niyang napanood ko na ano, yung Tatlong Taong Walang Diyos at saka yung yung Bona, ayan. Ang galing talaga niya doon. Tsaka yung Flor Contemplacion, super, grabe. Yung Himala, napanood ko na yan dalawang beses. Hindi naman talaga, hindi mo matatawaran kung bakit talaga siya tinanghal bilang isang centennial artist. Grabe talaga siya. Uh, greatest artist of all time. Di ba tinanghal siya doon, doon sa Himala ng C N N? Ang galing talaga ni Nora pumortray ng kanya, ano, bukod pa yung kanyang singing career. Talaga namang hindi mo pwedeng tawaran ng kanyang talent pagdating sa ano, pag-arte. Mata pa lang niya nangungusap na talaga. Mata pa lang ha. Kaya niyang gumawa ng isang buong pelikula na hindi siya <laughs> nagsasalita. Meron na nga ata siyang isang pelikula noon eh. Kaya yung nangyari ngayon sa atin sa movie industry, sunod-sunod, di ba yung nawala? Kauna-unahan si Gloria Romero. Yan, tapos si Pilita nung isang nakaraan, nung isang araw lang. Ngayon naman si Nora Aunor. So, Talbagay, talagang ganyan naman talaga ang buhay. Lahat naman tayo pupunta doon. Kaya lang, syempre, napag-uusapan lang kasi parte na yan ang buhay natin ng mga Pilipino. Kaya yan ang mga big, uh, big news ngayon sa ating bansa. At minsan talaga naman nakakainis na rin naman talaga yung politika. Kaya maiba-iba naman tayo ngayon. Nakakasawa na rin naman talaga yung politika. Wala nang pagbabago at hindi natin alam kung magbabago pa ba ang takbo. Kawawang Pilipino. <laughs> Yan. So, ganyan lang ang ating buhay. Sabay-sabay lang sa agos. Kagaya dito, o ayan o. Hapunan. Hapunan na yan ng isang O F W. Yan ang hapunan. Masaya na. Yan. So, seventy-two. Ang aking budget ay dalawang daan. So, nakatipid ako ng one thirty. Mm, see? <clears throat> Kasi meron pa akong almus-, meron naman ako natira kaninang almusal. Diretso na yung tanghalian. Ayan. So, guys, kain muna tayo. Enjoy muna natin ang ating pansit.